Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ni Sass Rogando Sasot tungkol ito kay Risa na pinagtritripan daw siya ng mga JODIK. Sino ba kaya itong JODIK? Sabi niya, "Risa, darating ka rin sa acceptance phase na pinagtripan ka ng mga JODIK para sa kanilang pansariling interest. We feel you." Yung <laughs> nakikiramay o nakikisimpatya dahil ginagamit lang siya ng mga JODIK. Magbasa lang tayo sa mga comments. Ano ba itong JODIK? Although may mga naunang post si Sass, sabi niya na tingi, chur ko lang, Risa Girl, nilaglag ka na ng LBM. Ayan. So ano na naman yung LBM? Bahala na kayo. So yung LBM, JODIK. Ano ba itong mga comments dito? Audi Hernandez, now she knows what it feels. Meron pang post ni Sass, sabi niya na, "Risa, what they did to Sara, they will do it to you." Yung ginawa nila kay VP Sara, grabe. O yun, gagawin din daw nila kay Risa. Sienna Marie Erasmo, back to you, Madam Chair. Genesis Guerson, the danger of Unipink Red Alliance. Ayan, tatlo na yan ha. Yung dating Uniteam, nadagdagan ng pink, nadagdagan ng red. Unipink Red Alliance. Maria Teresa, yan na ang gaba, dili gyud mosaba, Mr. Chair. Sel Marquez, dating rallyista, nangarap maging presidente. Okay, may sunod-sunod itong mga post ni Sass Sasot tungkol kay Risa na pinagtritripan. Ito na naman, oh. Ito lang, Risa, ha. Mas bet kita kaysa sa mga JODIK. Oh, mas gusto ni Sass itong Risa kaysa sa mga JODIK. Kaya ito gagawin dahil bet kita pagka-botox mo malinis, banayad, hindi too much. Seriously, I want to look as fresh as you when I reach your age. <laughs> Talaga naman, ano? Agree ako nito.
Yung mukha, kutis ni Senator Risa, masyadong bata kumpara sa kanyang age. Agree ako nito. Purihin natin ang kanyang itsura. Yung iba dito, just accept it, ang fresh ni Risa at her age. Huwag nang umapila, patay na nagpapatotoo. Anyway, Risa, ganire, yung pagbaliktad ni alias Rene, huwag na lang magagawa yan para sa wala na lang. Hindi yan magagawa yan para sa KOJC. Tapos na. Nabulabog na sila. Nakulong na head nila. Nawasak na SMNI, significantly reduced from its former glory. Agree ako dito. Kasi ang duda ni Senator Hontiveros, KOJC daw, kampo ni Pastor Quiboloy, ang may hawak ngayon kay Ka Rene. Kaya siya bumaliktad. KOJC ang nagbayad kay Ka Rene. Hindi ako naniniwala doon. Wala na. Tapos na ang glory days ng KOJC. Wasak na sila ngayon. Survival ang kampo ni Quiboloy ngayon. Okay, so dahil mission accomplished na ang mga JODIK, guess who, sino namang wawasakin ng mga JODIK? Eh, di ikaw, dahil ikaw naging beneficiary ng lahat ng ito. Ikaw lang ang fresh. Sumikat po si Senator Risa yung Senate hearing niya last year. Tapos yun na, nagresulta sa pagkakulong ni Pastor Quiboloy. Yun, sikat siya doon. Ngayon, siya naman ang sisirain ng mga JODIK. Yung gumamit sa kanya. Di bet ng mga JODIK ang mayan. Ayaw daw ng mga JODIK yung mga ganyang ka-fresh ang mukha. Kaya ayan, binigyan ka nilang sakit ng ulo. Trust us. Mahirap mapagtripan ng mga JODIK. Oh well, dahil may compassion ka naman sa mga JODIK, baka naman na-enjoy mo yan. Pero girl, di ka naman siguro ganon katonta not to know na pinagtripan ka ngayon ng mga JODIK. So, ano kaya? Alam ba ni Senator Risa yung posibilidad na yung mga katulong niya noon sa pagpabagsak kay Pastor Quiboloy ay sila na yung nasa likod nitong issue na ito, yung pagbaliktad ni Ka Rene? Mabigat na akusasyon ito. At tingin ko, Hindi lalantad si Ka Rene na ganyan. Yung very confident siya ngayon eh. Kung wala siyang sinasandalan na malaking pader. Very confident siya. Hindi katulad nung nag-testify siya sa Senate na nakatakip ang mukha, binabasa ang script. Ngayon, dalawang beses nang lumantad. Una, yung detalyadong pagbubulgar na nabayaran siya. Pangalawa, ito na. Kinontra niya yung press con ni <laughs> Senator Risa. Sabi niya, "Nasusuka na ako sa iyo, Risa. Nakahanda akong maglabas ng mga ebidensya laban sa iyo." Yun po. Aabangan natin. Sigurado yan. May susunod pang kabanata itong mga pagpapahayag ni Ka Rene. Miyerkules, ngayong araw. Sabi ni Senator Risa, magsasampa sila ng kaso sa NBI laban kay ano, I believe nakahanda ng mga abogado ni ano, nakahanda ng mga abogado ni Ka Rene tungkol niyan. At baka dito na ilalabas yung mga ebidensyang hawak niya kay Senator Risa. Ganyan talagang buhay. Ang gaba, dili magsaba. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa tribo ngayon. Nagpapatanim ng sayote, saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin ninyo ang video na ito. Salamat sa inyong panonood na hindi kayo nag-i-skip ng ads.
Ug karon niya ako sa saging lakatan ni Manoy Iking. So karon nag-abono siya, atong tanaw at bisitahon. So nag-abono ka diya, Manoy?
Ah, nagabono ko.
So, unsa man na imong giabono diya?
Ah, tulo na ni klase. Girambol na ni.
Rambol. O unsa na nga abono?
Ammonium og kuan. Complete og kuan.
Dupos.
Nupos.
So karon luag-luag gyud ni ang sagingan ni Manoy Iking. So nindot kayo, mga dagko na yang saging. Luag-luag gyud ang saging niya, mga tambok kayo. Sinaw kayo mga dahon. So gawas nga tambok, hinlo pa gyud siya ang iyang saging lakatan. Sige, atong pangutan-on si Manoy Iking og pila naman ni kapunuan, Manoy, imong saging?
120 ang nabuhi gyud.
120.
Oh.
So dagan-dagan gyud. So matambok kaayo.
Oh. Oh.
No.
So unsa man imong masulti nga padayon ang nagasuporta ani?
Nagpasalamat pud ko sa nagsuporta sa abono, ingon man sa nagatan-aw sa YouTube nga naay gyud nakasuporta nga abono sa akong sagingan. Kay busa nagatambok gyud. Walay niwang. Nagpasalamat pud ko. Yara mura na.
Oh, sige, salamat pod. So
Libuan na unya.
Kang grabe ka nga tambok nga saging, ang saging lakatan ni Manoy Iking. So salamat kaayo sa naga tan-aw niini nga video.